Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera. At ito, ang Hoy! Bawal Yan! Marami sa atin, ang palagay, ang batas ay angkop lamang sa mabibigat na krimen. Ang tingin kasi ng iba, agad nilang malulusutan ang maliit na pagkakamali. Ngunit paalala sa lahat, ang batas ay batas at para ito sa lahat. Maliit man o malaki, napapansin man o hindi. Disiplina ng bawat isa ang masusukat dito. Yan ang pag-uusapan natin ngayong linggo. Alam ba ninyo na may mga bagay tayo na nakasanayang gawin na akala ng iba ay okay lang, ngunit ito pala ay paglabag na sa batas at mayroon tayong pananagutan dito. Alamin natin ang mga ito sa mga tatalakayin nating report ngayong tanghali. Simulan natin yan sa parusa sa pagbebenta ng mga peke at hindi rehistradong gamot. Alamin, noong nagsimula ang kasagsagan ng pandemya, nagsimula na ring tumaas ang mga insidente ng pagbebenta ng mga peke at hindi rehistradong mga gamot. Mula rito, naglipana na ang iba pang gamot na tugon sa iba pang mga sakit. Ano nga ba ang parusang kahaharapin kung ikaw ay napatunayang nagbebenta ng mga peke at hindi rehistradong gamot? Alamin sa report na ito. Umabot na tayo sa panahon na sa halip na kumonsulta sa doktor, eh mas pinipili ng marami na sumangguni sa mga impormasyon na makukuha natin online. Gayun din sa gamot. Sa halip na bumili sa mga otorisadong establishmento o tindahan, mas pinipili pa ng iba na bumili na lamang online. Ang paalala ng kinauukulan, ang mga ganitong gawi ay may kaakibat na responsibilidad. Isa na dyan ang pagbeberipika o paninigurado na ang impormasyon o produktong nakukonsumo ay tama. Dahil sa paglipana ng mga resellers at retailers online, iba yung pag-iingat ang kailangan. Mayroon kasing iilan na nagbebenta ng mga peke at hindi rehistradong gamot sa ilalim ng Food and Drug Administration o F D A. Ano nga ba ang kakaharapin na parusa ng supplier at nagbebenta ng ganitong mga produkto? Nakasaad sa Republic Act number nine seven one one o ang Food and Drug Administration Act of two thousand nine. Sa Section eleven nito, na mahigpit na ipinagbabawal ang paggawa, pag-import, pag-export, pagbebenta at pag-a-advertise ng kahit anong health product na hindi ligtas gamitin o inumin, o di kaya'y mga hindi rehistrado sa ilalim ng F D A. Ang sinumang mahuli ang nagbebenta ng mga nabanggit na produkto ay papatawan ng pagkakakulong na isa hanggang sampung taon o pagmumultahin ng hindi bababa sa fifty thousand pesos at hindi hihigit sa five hundred thousand pesos, depende sa desisyon ng korte.
Parusa sa pagsira ng pera ng bansa. Alamin. At para sa ating throwback na report, balikan natin ang isang lalaki na nag-viral online matapos nitong kunan ng video ang pagsunog ng isang twenty pesos na papel. Ang insidenteng ito, agad namang inaksyonan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Kung ano ang kasong inihain sa suspect, alamin sa report na ito. Nag-viral online ang video na ito kung saan makikita na sinusunog ang isang twenty pesos na papel at ginagamit ito para sindihan ang isang bote ng alak. Agad na nagsampa ng reklamo ang Bangko Sentral ng Pilipinas laban sa suspect matapos makarating sa kanila ang naturang video. Ayon sa Bangko Sentral, paglabag ito sa Presidential Decree Number two four seven na nagbabawal sa pagsira, pagvandal, pagpunit o pagsunog ng pera ng bansa. Ang sinumang mapapatunayang lalabag dito ay pagmumultahin ng dalawampung libong piso o makukulong ng hanggang limang taon. Ayon sa mga otoridad, paglabag din ito sa Revised Penal Code, Article one five four o Unlawful Use of Means of Publication and Unlawful Utterances. Posibleng ang suspect ay maparusahan ng aresto mayor o pagkakakulong ng isa hanggang anim na buwan at pagmultahin ng dalawang daan hanggang isang libong piso. Siniguro naman ng Bangko Sentral na walang ligtas ang mga gagawa ng ganitong krimen. Pagkuha ng larawan ng walang pahintulot, iligal. Parusa sa lalabag, alamin. Nakasanayan na ng marami ang pagkuha ng larawan at pagpo-post nito online. At bagamat malaya tayong gamitin ang mga mobile phones at ang mga social media, ang pagkuha ng larawan ng iba at pagpo-post nito ng walang pahintulot ay ipinagbabawal sa batas. Ano nga ba ang parusa sa mga mahuhuling lalabag dito? Alamin sa aking report. Marami sa atin, hilig ang kumuha ng larawan sa mga okasyon na dinadaluhan, pati ang mga pagkain na kinakain at lugar na napupuntahan. Mabilis itong naa-upload sa kanya-kanyang mga social media at naibabahagi sa publiko. Ngunit, may mga pagkakataon na may mga nakukunan tayong tao na hindi natin kilala. Payo ng otoridad, mag-ingat sa mga ganitong gawi dahil posibleng isa na pala itong krimen. Ayon sa Privacy Policy Office Advisory Opinion Number two thousand eighteen zero five three, ang larawan o video ng isang individual ay maituturing na personal na impormasyon. Ito ay sakop ng Republic Act Number one oh one seven three. Nakasaad sa R A one oh one seven three o ang Data Privacy Act na ang pagkuha, paggamit at pagsasapubliko ng isang larawan ng isang individual ng walang pahintulot mula sa kinunan ng litrato ay maituturing na paglabag sa batas. Ipinagbabawal ito lalo na ang pagkuha ng litrato ng mga bata. Nararapat na may pahintulot ito ng mga magulang o guardian.
Ang sinumang mapatunayang lumabag dito ay maaaring makulong ng isa hanggang tatlong taon at pagmultahin ng hindi bababa sa five hundred thousand at hindi hihigit sa dalawang milyong piso. Kung sensitibong bahagi ng isang individual naman ang kinunan at ginamit ang litrato sa iba pang malisyosong gawain, maaari itong patawan ng pagkakakulong na aabot hanggang pitong taon at multa na hindi hihigit sa limang milyong piso. Parusa sa pagsusunog ng basura. Alamin! Ang mga gawain ng tao ang isa sa mga pangunahing sanhi ng paglala ng climate change. Kaya naman iba't ibang batas ang ipinatutupad para sa regulasyon ng mga gawaing ito. Gayunpaman, patuloy pa rin ang paggawa ng mga ipinagbabawal na gawain, gaya na lamang ng pagsusunog ng mga basura. Bakit nga ba ito ipinagbabawal? At ano ang kaparusahan na mahuhuling gumagawa nito? Pakinggan ang report na ito. Ang pagsusunog ng basura ay isang mabilis na paraan upang mabawasan ang kalat sa bahay. Kaya marami sa atin, sa halip na mag-segregate o mag-antay ng schedule ng koleksyon ng basura, ay sinusunog na lang ang mga naipong kalat. Pero panawagan ng Department of Environment and Natural Resources, iwasan ang gawaing ito. Ayon sa pag-aaral ng ahensya, ang pagsusunog ng basura ay nakakasama sa kalusugan at kapaligiran. Anito, naglalabas ng nakakalasong kemikal ang mga sinusunog na basura at ang usok mula rito ay nakakaambag sa climate change. Ito ay ipinagbabawal sa ilalim ng Section forty-eight ng Ecological Solid Waste Management Act of two thousand o Republic Act Number nine zero zero three. Nakasaad dito na ang pagsisiga ng dahon, plastic at iba pang basura ay practice ng improper solid waste disposal at maituturing na paglabag sa batas. Ang sinumang mapatunayang lumabag sa nasabing kautusan ay maaaring mapatawan ng multang three hundred pesos hanggang one thousand pesos at pagkakakulong ng isa hanggang labing limang araw. Parusa sa mga nagvivideoke magdamag. Alamin, ang pagvivideoke ay malinaw na pinagmumulan ng ingay. At bagamat may mga okasyon na pinahintulutan ito, mayroong pa ring mga limitasyon na kakabit dito. Pero paano naman kung non-stop ang videoke ng iyong kapitbahay? Mayroon bang parusa na maaaring kaharapin ang mga sangkot dito? Pakinggan ang report na ito. Bahagi na ang pagvivideoke ng mga pagdiriwang ng mga Pilipino. Madalas, ito pa nga ang sentro ng selebrasyon lalo na kapag lumalalim na ang gabi. Pero minsan, sa kasarapan ng usapan at kantahan, nakakaligtaan na ang oras at ingay nito. Bagamat nais lamang mag-enjoy ng marami, responsibilidad pa rin ng bawat isa na iwasang makaistorbo lalo na ng mga kapitbahay. Dahil ayon sa batas, ang pagbivideoke ng oras-oras, lalo na iyong mga umaabot sa alanganing oras kung saan nagpapahinga na ang marami ay maituturing na nuisance. Ang nuisance ay mga akto o bagay na nakakapinsala, nagdadala ng panganib, nakakairita, immoral, nagdudulot ng obstruction sa daan at naghahadlang sa paggamit ng isang property.
Nakasaad ito sa Article six nine four ng Civil Code at maaaring kasuhan ng civil case ang nag-ooperate ng ganitong mga videokehan. Ito rin ay paglabag sa House Bill one oh three five o an Act Prohibiting the Use of Videoke, Karaoke Systems and Other Amplifying Equipment that cause unnecessary disturbance to the public within the residential areas and providing penalties therefor. Iminumungkahi ng ordinansang ito na limitahan ang paggamit ng videoke mula alas otso ng umaga hanggang alas diyes lamang ng gabi. Ang sino mang mahuling lumagpas sa itinakdang oras na ito ay maaaring ireklamo ng mga kapitbahay nito at maaaring pagmultahin ng isang libong piso at pagkakakulong ng hindi higit sa anim na buwan. Maaari namang pagkakakulong at multa ang ipataw depende sa desisyon ng korte. Pag-i-import ng second-hand na gamit, iligal. Parusa sa mga sangkot, alamin. Maluwag sa bulsa at mataas ang kalidad. Yan ang pangunahing katangian ng mga kasuotan na nabibili natin mula sa ukay-ukay. Bagamat sulit at convenient kung ituring, nagbabala ang otoridad ukol sa pagtangkilik ng mga second-hand items na ito. Ito raw ay iligal at hindi pinahihintulutan ng pamahalaan. Ano nga ba ang parusa sa mga mahuhuling sangkot dito? Pakinggan ang susunod na report. Ang ukay-ukay ay takbuhan na ng marami, lalo na tuwing may mga piling okasyon na dadaluhan at kailangan ng isang individual ng gamit at damit at kapos ito sa budget para bumili pa ng bago. Sa ukay-ukay kasi, makakakuha ang isa ng mga branded at magagandang kalidad na kasuotan sa murang halaga lamang. Gayunpaman, nagbabala ang Crime Investigation and Detection Group sa mga nagbebenta ng mga ukay-ukay, partikular na iyong mga imported o nagmula sa ibang bansa. Ayon sa Republic Act Number four six five three o an Act to Safeguard the Health of the People and Maintain the Dignity of the Nation by declaring it a national policy to prohibit the importation of textiles articles, commonly known as used clothing and rags. Ang pag-i-import ng mga second-hand na damit ay iligal. Ang sinumang lumabag sa batas na ito at mahuli na nagbebenta ng mga ganitong damit at kagamitan ay maaaring pagmultahin ng dalawang daan hanggang dalawampung libong piso at pagkakakulong na dalawa hanggang limang taon. Parusa sa snob taxi. Alamin, hindi na bago ang reklamo mula sa mga pasahero ukol sa mga driver ng taxi na nangongontrata at pumipili ng isasakay. Paulit-ulit na nananawagan ang kinauukulan na ang ganitong practice ay ipinagbabawal at nararapat na maparusahan. Ano nga ba ang maaaring kaharapin ng driver na sangkot dito? Alamin sa report na ito.
Karapatan ng bawat isa ang maayos at episyenteng sistema ng pampublikong transportasyon. Ngunit minsan, napapasakamay ang mga computer sa mga mapanlamang na driver. Gaya na lamang ng mga driver ng taxi na hindi gumagamit ng metro at nangongontrata ng mga pasahero, o iyong mga namimili at tumatanggi ng isasakay dahil malayo ang destinasyon nito. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ay patuloy sa pagsugpo ng mga ganitong uri ng driver o yung mga tinatawag na snub driver. Ito ay sa ilalim ng programang Anti-Isnabero na layong pangaralan ang mga driver na may kanya-kanyang panuntunan. Ayon sa Joint Administrative Order two thousand fourteen zero one, ang mga naturang driver ay dapat humarap ng kaparusahan. Ang sino mang mapatunayang gumawa nito ay maaaring pagmultahin ng limang libong piso sa unang offense. sampung libong piso naman ang multa at maaari ring ma-impound ang unit ng sasakyan sa loob ng tatlumpung araw sa ikalawang offense. Habang labing limang pisong libo naman ang multa at pagbawi ng Certificate of Public Convenience o C P C ng sasakyang ibinabiyahe ang maaaring ipataw sa may sala sa ikatlo at sa mga susunod pang offense. At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Ito ang inyong lingkod, Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!